PBBM pinatigil ang pag-discharge at itinaas sa major ang sundalong nabilagta sa laban. Umaaksyon agad si President Ferdinand Marcos Jr. matapos mag-viral ang goodbye post ni Captain JeromeJacuba, ang army officer na tuluyang nabulag habang lumalaban kontra terorismo sa Mindanao. Imbes na i-discharge, pinatigil ng Pangulo ang complete disability discharge ni Jacuba, itinaas siya bilang major, at ipinag-utos kay CSAFP General Romeo Brawner na bigyan siya ng major adaptive duties para magamit pa ang 15 na taon niyang karanasan at tapang. Sabi pa ni PBBM, kahit nabulag na, marami pa ring tungkuling kayang gawin, marami pa ring maitutulong sa bayan. Isang paalala na hindi basta iniiwan ang mga tunay na bayani, higit pa silang kailangan ng bansa. I-share natin ang kwento ni Major Jacuba para ipakita ang suporta sa ating mga sundalong hindi sumusuko kahit sa dilim.